Abay, nagsalita na po si B B M sa wakas. Kung hindi pa naitanong ng isang periodista dun sa kanyang press briefing bago siya umuwi galing Amerika, eh baka hindi pa po sumagot. Ang tinanong, ano ba ang kanyang paninindigan pagdating dyan sa impeachment laban kay V P Sara? Kung ikukumpara mo dun sa sinabi ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte nung si Speaker Alvarez at ang kanyang mga aliado ay nais na i-impeach itong si V P Leni, matamlay ang sagot ng presidente. Pero at least, malinaw ang kanyang mensahe. Anong sabi niya?
Binabantayan namin ng mabuti because we don't want her to be impeached. She does not deserve to be impeached.
We don't want her to be impeached and she does not deserve to be impeached. Dalawa siyempre yun. Ayaw niyang ma-impeach siya at walang dahilan, walang basehan para siya ay ma-impeach. Kung gusto ni Speaker Romualdez na mag-impeach, itigil na niya yan. Ang nakapagtataka, sino kaya yung sinasabi niya na we do not want her? Eh di ba, unity team, nagkakaisa nga. So talagang dapat walang we and them, no? Dapat us, di ba? So ewan ko kung ano lang yan, slip of the tongue, parang may distansya ba? Pero siguro wala naman po ibig sabihin yon. No? Kinukumpara ito doon sa naging lengguwahe ni Presidente Duterte, stop it! O, di ba?
Lay off. Stop it. Can do other things, but do not uh, tinker with the structure of government. I will not countenance it. Elected yung tao. Just because uh, he keeps on harping on me. Hayaan mo, this is democracy.
Malinaw at malakas ang mensahe ni Presidente. Now, siguro kaya maraming nadidismaya doon sa sinabi ni Presidente kasi si Presidente kakampi ang Vice President. Pero nakapagtataka, kakasabi pa lang ni Presidente, abay naghain ng resolusyon naman sa Kamara, itong mga mayorya, yung chairman ng Human Rights, at hindi ko pa alam kung sino pa ang uh, sasali dyan sa resolusyon na yan, na tumatawag naman na makipagtulungan sa International Criminal Court tungkol dun sa kaso ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na nakabinbin ngayon sa I C C. Actually, yan po ang aking sinusulat ngayon. Kaya huwag kayong mag-alala, in a few days, sa publiko po yan kung ano yung aking sinusulat. No? Ang uh, basa ng marami, yung pag-impeach kay V P Sara, kabahagi yan ng parang, ewan ko ba, parang inaatake ang mga Duterte ngayon. Nag-rest back itong si V P Sara kay P G M A nung siya'y tinanggal as senior V P, bumitaw sa Lakas, tinanggalan ng confidential fund, nagalit ang dating presidente P R R D, nagsalita. Parang lumalabas na nagkaroon ngayon ng enkwentro between speaker at yung kanyang mga, siyempre alam mo naman, lahat ng mga congressmen sipsip sa speaker at ang mga Duterte. Kaya nga, kung hindi mai-impeach si Sara dahil nagsalita na si P B B M, eh baka naman ang mangyari, bagamat ang naging posisyon at narinig ko mismo sa sariling bibig ni Presidente ito na hindi siya makikipagtulungan sa investigasyon ng I C C laban kay dating Presidente Duterte, eh baka naman ang decision ngayon, eh imbestigahan na at makipagtulungan na ang Pilipinas para maaresto nga itong si Presidente Duterte. Eh di ba nabalita na pati si Vice President Inday Sara Duterte ay baka maging kasama sa investigasyon bilang dating mayor ng Davao City? So ano po pwede mangyari? Baka naman sumunod <laughs> ang mga katunggali ni V P Sara na wag i-impeach si V P Sara, pero dahil na makikipagtulungan naman sila sa I C C para imbestigahan ng presidente, baka naman ma-warrant of arrest hindi lang ang dating presidente, kundi pati na rin si V P Sara. Hindi po malayo mangyari yan. So kinakailangan, ang mensahe talaga ni Presidente, hindi lang sa itigil ang impeachment, kung hindi, wala kaming away na sa mga Duterte. Dahil si Inday Sara ay anak ni dating Presidente Duterte at siya ang aking kapartner sa Uniteam. Hindi ako maging presidente kung hindi kami nagsamang puwersa, kung walang pagkakaisa. Yan sana ang marinig natin, na walang away sa panig ng mga Marcos at sa panig ng mga Duterte. Yes, hindi naman sinuportahan ni dating presidente si Presidente Marcos sa mga panahon na yon. Pero anong magagawa mo? Yung anak niya mismo tumakbo bilang vice-presidente, hindi lang tumakbo. Hanggang ngayon, pinagagalitan ni Presidente Duterte ang anak niya, bakit nagbigay kay P B B M, pumayag na tumakbo lang bilang vice president. Narinig ko nga ang sabi ni dating Presidente Duterte, nabudol si Inday Sara na tumakbo lang ng Vice President. Dapat siya ngayon ang presidente. So itong dahilan kung bakit dapat wala talagang kahit anong away sa panig ng Marcos at ng Duterte. Pero siyempre, yan po ay akin lang. At siyempre, tingnan natin kung ano ang magiging kasagutan ng kanyang pinsan na minsan ay umaasta na siya ng presidente. Hindi nyo ba napapansin? Pati yung mga pamimigay ng mga ayuda na hindi naman talaga trabaho ng legislatura, ginagawa na niya at nandun pa kanyang initials na M R. Naku po, ewan ko ba? Talaga namang meron pong ayuda na binibigay ang mga line agencies, A I C S, Tupad, na pinadadaan din sa congressman. Pero ibang ano po ito, ibang estilo na talagang ang pondo ay galing talaga sa Kamara de Representantes sa kanilang extraordinary expense na parang one point eight billion at meron pang initials ng speaker. Anyways, makikinig kaya si speaker? Only time will tell. Sana naman po makinig siya dahil si P B B M pa rin ang presidente at ang dahilan na siya ay speaker ay dahil si P B B M pa rin. Ano ba naman yun? Na igalang niya.